Kamusta na kayo mga idol? Sa video na ito tatalakayin natin at kikilalanin natin ang pinakamalakas sa grupong Phantom Troupe na si Feitan. Pero sino nga ba si Feitan? Si Feitan mga idol ang number two sa grupong Phantom Troupe o mas kilala ng karamihan bilang Spider. Siya rin ang naging pansamantalang pinuno ng Spider habang wala pa si Chrollo. Ang kanyang pisikal na lakas naman mga idol ay nakaranggo sa panglimang pwesto. Unang pinakita ang karakter na ito sa episode forty-one ng Hunter x Hunter twenty eleven. Si Feitan mga idol ay isang maliit na karakter na merong itim na buhok at kulay gray na mga mata. Ang karakter na ito ay madalas nagsusuot ng itim na damit na medyo may kalakihan at ito rin ay makikitaan ng tatak ng bungo. Siya rin ay mahusay sa sining ng pagpaparusa at pagpapahirap na kung saan ginagawa niya ito kapag nangangailangan sila ng impormasyon. Isang halimbawa nito mga idol nung nahuli ng Spider si Owl na miyembro ng Shadow Beast. Pinahirapan ito ni Feitan hanggang sa ituro nito kung saan itinago ang mga kayamanan. Ganon din ang ginawa niya kay Gon na kung saan tinatanong niya ito kung meron ba itong kilala na gumagamit ng kadena. Buti na lang napigilan agad ni Nobunaga kung kaya hindi ito natuloy. Ang tato naman ng Spider sa kanyang katawan ay hindi pa pinapakita. Si Feitan mga idol ang isa sa pinakatapat sa kanilang pinuno. Inuuna niya palagi kung ano ang makakabuti sa grupong Phantom Troupe. Mahalaga rin sa kanya ang mga batas sa kanilang grupo. Na masasabi natin mga idol na meron talaga itong katangian ng isang pinuno. Si Feitan din mga idol ang isa sa founding members ng grupong Phantom Troupe o mas kilala ng karamihan bilang Spider. Kasama rin ito nung panahon na inatake ng Spider ang tribo ng Kuruta. Siya rin ay nagmula sa Meteor City. Ang Meteor City mga idol ay isang lugar na tambakan ng basura. Sinasabi rin na ang lugar na ito ay hindi umiiral sa kanilang mundo. Masasabi rin natin mga idol na ang mga tao sa lugar na ito ay walang opisyal na record o tala. Kung kaya dito madalas nagmumula ang mga batikang mamamatay tao at kriminal. Si Feitan din mga idol ay mahusay sa paggamit ng kanyang espada. Pinakita na ginamit niya ito nung nakalaban niya si Zazan na isang malakas na Chimera Ants. Ginagamitan niya rin ng Nen ang kanyang espada para mas mapalakas niya ang kanyang pag-atake gamit ang kanyang espada. Ang paraan naman ng pakikipaglaban ni Feitan ay katulad sa ginagamit ng pamilyang Zoldyck. Nagtataglay din ito ng pambihirang bilis at lakas ng pangangatawan, na makikita natin na tinataglay din ng pamilyang Zoldyck. Ang Nen type naman ni Feitan, mga idol, ay isang transmuter. Ang kanyang mga Nen ability naman ay ang tinatawag na Pain Packer at Rising Sun. Ang Pain Packer na abilidad ni Feitan na kung saan, pagtapos nito makatanggap ng malulubhang pinsala sa katawan, maglalabas ito ng matibay na armor. Ang armor na ito ang siyang magiging proteksyon ni Feitan sa kanyang gagawing sunod na atake na Rising Sun. Ang Rising Sun ay masasabi natin na kawangis ng isang maliit na araw. Mukha itong sobrang init na araw na lumapit sa lupa. Nagtataglay ito ng nakakapasong init na kayang gawing abo ang mga bagay sa kanyang paligid.
Ang lakas ng Rising Sun mga idol ay nakadepende sa pinsalang matatanggap ni Feitan. Sa madaling salita mga idol, kapag nakatanggap si Feitan ng sobrang lubhang pinsala, mas malakas na Rising Sun din ang kanyang magagawa. Pero si Feitan nga ba ang pinakamalakas sa grupong Phantom Troupe? Para sa akin mga idol, isa si Feitan sa pinakamalakas sa grupong Spider. Dahil nung ginamit ni Feitan ang kanyang abilidad, nung kalaban niya si Zazan, kitang-kita natin kung paano natakot ang ibang miyembro ng Spider. Na kung saan, nagmadali silang umalis sa lugar dahil alam nila ang lakas na tinataglay ng abilidad ni Feitan. Na kahit sila, alam nila sa kanilang mga sarili na hindi rin sila makakaligtas o mabubuhay kapag tinamaan o naabutan sila ng Nen ability ni Feitan. Kahit si Finks na nagtataglay ng malakas na pisikal na katawan sa kanilang grupo ay natakot at nagmamadaling lumayo sa abilidad ni Feitan. Kung kaya para sa akin mga idol, isa si Feitan sa pinakamalakas sa grupong Phantom Troupe. Dahil hindi biro ang tinataglay na lakas ng kanyang mga abilidad at malawak din ang sakop nito. Masasabi rin natin mga idol na malawak ang kaalaman nito sa kapangyarihan ng Nen. Alam niya rin kung paano ang tamang paggamit ng kanyang mga abilidad. Dahil kapag nagkamali siya sa paggamit ng kanyang abilidad, maaari rin siyang mapahamak. Sapagkat hindi basta-basta ang nilalabas na init ng kanyang abilidad na Rising Sun. Si Feitan din mga idol ay matalino sa pakikipaglaban. Agad niya rin nalalaman ang mga kahinaan ng kanyang mga katunggali. Masasabi ko rin mga idol na isa si Feitan sa kayang tumalo o lumaban ng sabayan kay Hisoka. Dahil kahit hindi ito gumamit ng Nen ability, nagtataglay din ito ng pambihirang bilis at lakas ng pangangatawan na kanyang magagamit sa oras ng labanan. Masasabi ko rin na kung si Kurapika naman ang makakalaban ni Feitan, hindi ito magiging madali para kay Kurapika. Dahil bukod sa malakas na abilidad ni Feitan, alam niya na rin ang kakayahan ni Kurapika dahil binigay ito ni Pakunoda bago siya mamatay. Kaya para sa akin si Feitan ang isa sa pinakamalakas sa grupong Phantom Troupe o mas kilala ng karamihan bilang Spider. Pero kayo mga idol, meron ba kayong opinion sa kung gaano kalakas si Feitan? Maaari niyong sabihin yan sa baba para ating mapag-usapan. Maraming salamat sa panonood mga idol at God bless sa inyo.